Ayan, so sa panahon ngayon, kinakailangan nating magkaroon ng maraming pagkakakitaan. At ito na nga ang isang naisip kong paraan paano gumawa ng TikTok Shop. Okay, so ituturo ko sa inyo ang steps by steps procedure. Magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. So ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano maging affiliate ng TikTok. Ayan, so bukod sa pagiging affiliate ay pwede ka rin gumawa actually ng sarili mong store sa TikTok. Ito yung sarili kong store sa TikTok, no? Pero hindi yan yung ituturo ko sa inyo kasi ang pagkakaroon ng sariling store ay kung meron kang sariling product, okay? Ako kasi meron na kasi akong store talaga, meron na rin akong Shopee, ayan. Kaya ang pangalan ng store ko sa Shopee ay eTech International. So hindi ko na ituturo sa inyo yan kasi ito ay kung meron kang sariling product na ibebenta. Okay, so makikita mo dito isa pa lang yung product ko na in-upload kasi kaka-start ko pa lamang sa TikTok Shop. Yung shop, yung Shopee ko kasi ay marami ng mga produkto doon. So ipapakita ko na rin sa inyo para maniwala po kayo na meron akong Shopee store. Okay, so ayun po yung my shop. Okay, so ito po yung mga products ko, no? Ayan. Ay, skip. Okay. So ito yung view shop ko na lang para makita niyo mga product. Ayan, ito po yung modelo ko. Ayan yung mga model ko yan. Ayan po yung mga, ito po yung mga products ko sa Shopee. Ayan, no? Napakadami po kayong pamimilian. Pero hindi po yan ang ituturo ko sa inyo. Yung ituturo ko sa inyo ay paano magbenta ng mga product sa TikTok. Okay. So, ito po yung TikTok account ko.
G21 Here Project.
Ayan. Diba yan yung ano ko account? So, punta lamang kayo sa profile. Ayan. I-click nyo lamang ito. Ayan. Ayan. O, diba? So, mapupunta kayo doon. Nandito na ako ngayon sa TikTok Shop. Ito itong pinakang bag, no? Iyan yung kiklik nyo. Tapos, i-click niyo itong TikTok Shop na yan. Enter. Ayan. Get started. Ayan. So, match with partners easily. Okay. So, add contact info. Okay. So, from the scratch to guys. So, kaya makikita niyo kung paano ko ginawa. Okay. Meron na akong Viber, meron ng Facebook, meron ng Email. Ayan. Ito na yung shop ko. Facebook shop. Okay. So, yan yung data. Okay. Yan yung mga information na makikita ninyo. Okay. Facebook, all sellers. Ayan. No. Naka-activate na po yan. So, okay. Ayan. Ganun lamang po guys. So, ngayon, paano ka ngayon kukuha ng product? Okay. Pumunta ka dito sa Add Affiliate Products o kaya Your Shop. O Your Shop muna tignan natin. Okay, so wala pa siyang laman, no? Ang gagawin mo ay Add Affiliate Products. Ayan. So, pipili ka dito kung ano yung gusto mong produkto. Okay? So, add yung produkto. Ano ba yung mabili? Punta tayo sa, ano kaya? Household appliances. Ayan. So, halimbawa ito, magbebenta ka ng mini refrigerator. Ayan, ayan, oh. So, ayoko na yan. Masyadong mahirap ibenta yan. So, ang hahanapin ko ay itong single tub washing machine. Ayan. Dahil mabili kasi ito para sa mga maliliit yung bahay. So, single tub lang. Okay, i-add ko lang yan. Ayun. So, ibig sabihin sa taas, makikita nyo added products na. So, yung ay nandoon na sa aking shop. Okay. Ngayon, dahil kasi nagluluto ako, okay, ito ang ipipindot ko ngayon, Siga Up Bore. Ayan. Meron akong product, meron na kasi akong mga tawag dito, kainan. Kaya kailangan ko yung mga air fryer na yan. Okay, so ito rin. Ayun, pwede pang humingi ng sample. So, ibig sabihin, kapag nagbebenta ka, pwede kang humingi ng sample. O hihingi tayo ng sample. Sayang din yun. Biro mo ka, nakatipid ako ng 1,799. Ayan. So, add free sample. Okay. Ayan. So, after receiving the free product, I agree to post a video or live video that contains the product link. I'll keep the video public for at least 3 days or keep the product link in my live video for at least 10 minutes. So, i-click ko siya. Ayun guys. So, ipapadala na ngayon sa address ko yung in-order kong Kaisa product. Okay, ang ganda. Okay. So, ayun. Yun lang guys kung paano mag-umpisa ng iyong reseller account sa TikTok. That's all. Thank you.